Ngayong umaga ay isa pong napakahalagang yugto sa aking paninilbihan publiko. Araw na ibinigay ng Diyos upang ipagpatuloy ang nasimulang reforma sa ating lalawigan. Mula sa kalusugan, edukasyon, agrikultura, turismo, kalikasan, pananalapi at iba pang larangan ng serbisyo publiko. Sa akin pong uh, pangpitong inaugurasyon, uh, medyo nalito po ako dun. No? Sa akin pong pangpitong inaugurasyon mula nung ako'y maging Vice Mayor, Mayor, Congressman at ngayon Gobernador, hindi po nagbago ang aking paninindigan at paninilbihan. Nanatili po akong tapat sa tungkulin at taglay pa rin ang hangarin na makapaghatid ng serbisyong makapagbibigay ng pangmatagalang solusyon sa maraming suliranin ng ating lipunan. Sa kabila ng lahat ng aking narinig na pambabatikos sa akin at sa aking liderato, ako ay nanatiling malakas at matibay dahil naniniwala pa rin ako sa katotohanan at kabutihan. Nagtiwala ako ng lubos sa Diyos at sa taong bayan na sa huli ay ang kabutihan at galing pa rin ang mananaig. At tama tayo dahil nandito na ang araw na itinakda ng Diyos at batas para simulan muli ang aking pangalawang termino bilang inyong gobernador sa lalawigan ng Pangasinan. Sa akin pong pagsisimula ng aking pangalawang termino, minarapat ko pong dalhin sa inyo ang paggawad ng Commission on Higher Education o C H E D sa Pangasinan Polytechnic College, Lingayen, ng Certificate uh, of Program Compliance o C O P C para sa apat na programa. Simbolo ito ng ating hangarin na mabigyan ng magandang kinabukasan ang ating mga kabataan sa pamamagitan ng libre at dekalidad na edukasyon. Dahil dito, patuloy tayong magsusumikap na palakihin pa ang Pangasinan Polytechnic College upang mas marami po tayong matulungan na kabataan na gusto pong makapagtapos ng kolehiyo sa buong lalawigan ng Pangasinan.
Ito ang katuparan ng aking pangako noong ako'y umupo sa aking unang termino bilang gobernador, katuparan ng pangarap ng unang batch na mahigit na pitong daang estudyante at libo-libo pang nagnanais maging marunong at magaling. Mga minamahal kong uh, Pangasinense, kakabsat, agagi, tayo po ay nagsama-samang muli sa makasaysayang lugar na ito ng ating mahal na lalawigan, na lalawigan, hindi lamang upang ipagbun- ipagbunyi ang ating tagumpay, hindi lamang upang aking ipahatid ang taus-puso kong pasasalamat sa lahat ng muling naniwala sa aking kakayahan at sa aking pamamaraan ng pamamahala. Hindi lamang upang ipaalam ang katuparan ng ating mga pangarap at naipangako na mga mahahalaga, pangmatagalan at tiyak na magdadala ng kaunlaran sa ating lalawigan. Hindi lamang po upang ilahad ang ating direksyon sa mga susunod na taon, bagkus upang hikayatin ang bawat isa na makibahagi sa napakalaking trabaho para sa pag-unlad ng ating lalawigan. At higit sa lahat, tulungan niyo po ako ipagpatuloy ang galing ng Pangasinan.